Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang lahat na makipagtulungan sa mga kabataan sa pagpupursiging pangalagaan ang kalikasan. Sa kanyang mensahe sa pagdiriwang ng International Youth Day, kinilala ng Pangulo ang kahalagahan ng mga kabataan sa pagbuo, paggawa at pagtutulak ng mga hakbang para sa malinis at malusog na kapaligiran. Dagdag niya, naway maging gabay ang pagmamahal ng Pinoy sa kabataan at sa inang kalikasan para sa tinatawag na green transition tungo sa kinabukasang mapapakinabangan ng lahat. Sinampahan na ng reklamo sa piskal ang mag-asawang nambugbog umano sa kanilang kasambahay sa Mamburao Occidental, Mindoro na nagresulta sa pagkabulag nito. Base sa investigasyon twenty seventeen nang mamasukan si Silvera Vergara sa tindahan nina Pablo at Franz Ruiz. twenty twenty nang pagbintangan siyang nagnanakaw at doon na nagsimula ang pagpapahirap sa kanya. Paulit-ulit umanong ginugulpe, tinatadyakan at inuumpog ng mag-asawa ang biktima hanggang sa siya'y mabulag na. Nailigtas lang si Vergara nitong Hunyo sa tulong ng isa ring kasambahay matapos ipost sa social media ang kanyang kaawa-awang kalagayan. Tumanggi namang mag-asawang Ruiz sa akusasyon. Kasama naman ang kanilang dalawang anak sa mga inireklamo ng serious illegal detention at paglabag sa Trafficking of Persons Act at Kasambahay Law. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.